Wa na mga fire, pagkapangita naman sa mukha mga fire, naghungag-hungag naman ang ilong mga fire. Diyos ko po, pagkalaw ay. So a day in my life for today's video mga fire. I'm here in Rituba mga fire at magsakay naman tayo ng Roro Bus mga fire dahil magbiyahe naman tayo mga fire. Ang totoo talaga niyan mga fire, sa van talaga tayo nakasakay kanina mga fire, kaso ang tagal talaga mga fire umalis, halos isang oras na hindi pa rin nakakaalis mga fire. At habang hinihintay ko nga mga par na umalis yung van na to mga par, nakita ko si ate dito mga par sa gilid ng van mga par, winawalisan yung kalsada mga par. Only in Rituba mga par na ginawalisan ang kalsada dire. Pero sa tinuod lang mga par, kapag nakakakita ako ng ganitong mga magulang mga par na nagtatrabaho mga par, naaalala ko rin ang mga magulang ko mga par. Lalo na yung tatay ko mga par na nagtatrabaho araw-araw para mabuhi kami tanan nga anak niya. Kay pagkadamo pod namon oy. Kaya sa mga anak dyan na nag-aaral pa, mag-aral talaga kayo ng mabuti. At dahil hindi ganun kadali ang pagsusumikap araw-araw para mapag-aral tayo nating mga magulang, kaya wag niyo kong gayahin mga par na ako hindi rin nakapagtapos ng pag-aral. Kaya sobrang sisi ko talaga sa buhay ko mga par. At bago mga lahat mga par, biglang nag-transform na mga par ang sinakayan ko mga par. Lumipat nga ako dito sa Roro Bus mga par dahil napakatagal ng van na aking nasakyan mga par. At kaya ako lumipat dito mga par kasi nga akala ko mas maaga ako makakarating sa aking pupuntahan mga par dahil magpa-renew ako ng aking license mga par. Sobrang madali ko mga par at gusto ko talagang makarating ng maaga. Parang mali pala talaga yung desisyon ko mga par na lumipat ako dito mga par. Dahil ito talaga mga par ang totoong unstoppable stop mga par. Dugay-dugay lang pundo pag abot sa unahan. Di punggol nga obra ni ma-stress punta sini oy. Ko pagkalawayan na sa kong naong diri mga par. Pagkalagutan mga par, mali-mali man ang desisyon ko mga par for today's video mga par. Pero hindi ko na inisip mga par kung anong oras ako makarating sa pupuntahan ko mga par. In-enjoy ko na lang to mga par dahil nga sa sobrang tagal na rin natin na hindi nakasakay ng Roro mga par. Siguro mga six years na hindi ako nakasakay mga par. Kaya in-enjoy enjoy ko na lang din mga par ang tanawin mga par. Siyempre mga par, dahil taga Palawan lang tayo mga par, kaya makikita nyo sa paligid mga par ay puro bundok at lasang na na mga par at kasiutan mga par. Sa ibang bansa kapag nagbabiyahe ka, magagandang building ang makikita mo sa gilid ng daanan. Dire hindi. Ang makita mo rin sa gilid kambing o kundi karbaw na diri sa higad-higad lang. Puro kanal sa gilid kag lamawan lang na dire. Tapos amo na ni nga mga part nga medyo ginatuyon ako kay grabe nakainit sa bintana. Daw gusto ko na gid manaog kaso wala na ko iban masakyan. Tapos king videohan ko na lang diri ang basakan nga puno lang sang tubig. Kag amo na ang makitaan mo diri sa Palawan mga basakan, humayan, kalibunan, kalasangan. Hay, ambot na lang ni nga desisyon eh. Daw hindi ko na gid maagwanta ang init diri sa tubangan ko, sentro-sentro gid sa bintana ko. Ma-enjoy ka man magsakay sa Roro, pero pagkainit paggali kayo. At buti na lang mga par, pagtingin ko sa kaliwa mga par, dito na kami sa bayan ng Bataraza mga par. At siyempre ganun pa man, pasalamatan ko pa rin talaga tong Roro <laughs> mga par. Na-enjoy ako na medyo na-stress tayo. <laughs> Yogs! Tapos makita ko pa di ang pinya nga dako-dako nga hasta subong wala pagyapon gikuha. Una man. At pagkadating namin ng terminal mga par, nagbabaan na kami lahat mga par, at ang iba kumain mga par, at ako mga par, pagbaba ko dito sa ilalim, bigla na lang ako nawala mga par. Kasi pagbaba ko dito mga par, do kaunon man ko sining tawo nga ni mga par oh.